Hello, Sabong International, and welcome sa isa man sa aton mga farms nga ginbisita subong. And we have here Sir Pat. Hello, Sir Pat. Good morning, maayong buntag.
Hello.
Okay, sir, we'll have to start with some questions all about handling, all about conditioning, and all about breeding.
Good morning.
So, sir, ang pinakauna gid namon nga pamangkot sa imo, paano mo nabal-an nga may ara ka chemistry, may relationship ka sa manok?
Nag-start ko kay Itoy Season. Itoy Season is a number one legend sa manok sa Bacolod. Tatay ko, lolo ko, bali ara sa iyan. Then he found out niya mahilig ko sa manok. Then ginkuha niya ko. Dito ko nag-start siya nag-conditioning. Bali siya gini ang tawo nga naghatag sa akong tanan, matrikula, manok, hasta nga makabalo ko. Grabe gid ang bulig sa akon. Hindi mo pwede kalipatan. Balik-balikan mo lang siya. Tungod niya, siya gid ang naghatag sa akong tanan way nga makabalo ko, intindihon ko kung ano ang pag-intindi. Actually, ang manok mabudlay sa intindihon. The first, kung wala ka idea, wala sang legend niya mag-guide sa imo. Kay ti, butang mo lang da siya, hindi mo man siya maintindihan. So siya naghatag sa akong tanan idea. Manok, kwarta, ginapa-fight niya ko nga hasta nga ang ako niya confidence nga ma wide, oh, maano gid.
Maano gid.
Siya gid ang author sa akong tanan. That's why nga ginpalangga ko ng inang nga obra.
So thank you gid, no, kay sir.
Oo.
And syempre sir, sa imo nga upod kay sir, damo ka may nabal-an, damo ka may nahimo, no, tungod sa iya. Kag syempre, ang isa sa pinaka-importante nga butang is nakilala mo gid, no, ang mga manok kag ara nakita namon subong nga palangga mo gid, no, ang manok. And you said nga balik-balikan mo gid, hindi mo gid paglipatan.
Yes, ma'am.
Grabe ka gid gani magpalangga, sir, kay balik-balikan mo gid siya.
Eh,
<laughs> Amo gina ang pagpalangga.
amo gina ang pagpalangga ang ginatawag.
<laughs> Sige, sir.
<laughs>
May ara pa gid kita iban nga questions, no? So, you said you started mga 20 or 19 years. So, mga pila na ka years, sir, sa industry naton, pila ka na ka years sa industry?
Actually, ma'am, pag bugtaw ko, pag intindi ko, ang tatay ko is breeder. Sila ang friend ni Itoy Season. So may mga idea ko sa about sa manok mula gamay pa. So tungod sa guided ko sa akon nga tatay. So nagkahilig lang gid ko todo sang nag-upod na kami ni Tito Itoy.
Pila ka imo edad sang nagsugod ka upod kay papa mo anay?
Since 1985, may mga pictures pa ko, 1985 gauyat na ko manok.
So gamay pa gid, sir.
Oh, bali natawo ko 1983. So 3 years old ko, may mga picture ko nga gapudyot na ko manok.
So bata ka pa lang gali, sir, balaan mo na gid nga bagay gid kamo nga duwa ya gali.
Bata pa, oo.
Okay, sir. So bilang isa ka handler, isa ka breeder, no, ano ang mga kinanlan para mag-start sa amo ni nga sa industry?
Pagpalangga kag kapisan.
Pagpalangga kag kapisan.
Amo ni ang kilanlan mo sa manok. Kinahanglan palanggaon mo kung ano siya, kinahanglan i-treat mo gid siya nga kay kung obra mo lang, pabayaan mo siya eh. Pero kung plangga mo siya, biskan wala bayad o may bayad man, kan obrahon mo gina siya. Unlike sa iban nga tawo, kay tungod nga ginaobra ko ni, kay tungod ginaingkaman ko siya.
Grabe.
Hindi ginaobra ko ni kay plangga ko, kag ginaingkaman ko.
Grabe kag gid gali magpalangga gid, sir.
So amo na.
<laughs>
Way ta swerte sa pagplangga sa iban, diri guro may swerte ko.
Sa bali ang imo gid nga forever ang mga manok gid gali.
Yes, ma'am.
<laughs> No? So again, you have pagpalangga kag kapisan.
No.
Ano ang kinanlan, sir, no? Knowing that we have interviewed mga breeders, subong naman handlers naman. So sir, ano ang imo nga mga tips sang aton nga mga friends, sa aton nga mga from Sabong International nga gapamati sa aton, ano ang imo nga tips sa ila to start the conditioning and handling of chickens?
Tips siguro sa conditioning. First, selection, body conformation. Ang taon mo, ang ulihi ko nga ginapili is abilidad.
Abilidad.
Abilidad sang manok. Kung ano ang pwede mabulig bilang isa ka handler. Kay ti ang abilidad di ta naman mabag-o. Kung mayo manok, mayo gina siya. So there are two types sang handler. Makabulig kag makapalain. Pagkuha ko sang manok, maayo ni nga manok. Ginhanda ko, naglain. So duwa lang na siya ka klase. Para sa akon.
Duha ka klase. Ang isa, sir?
Yes, two types ang handler. Makabulig sa manok kag makapalain sa manok.
So duwa lang gid.
Duwa lang gid siya. Kay sa experience ko, kuhaon kong manok, mapili ang handler, mayo tanan niya manok. So hindi ka man magpili sang malain. So pag ginkondisyon mo na siya, nadula na tong iya bunal. So diin ta dira.
So dapat gid ya
Kinahanglan assessment, i-assess mo gid siya sang mayo.
amo na nga ara kamo, no, gabulig.
Kinahanglan tutukan mo gid siya, focus ka nga ako pag sa akon nga nagliwat siya, amo na akong experience. Amo na akon the way ko mag-treat sa ila. Pag oh,
So dapat i-ano mo gid sila nga mas manami ang ila nga.
naga-wonder ko permi nga kuha ko to mayo man eh, nga naging silo ko lang di naglain na siya.
So dapat dira as a handler kinahanglan mo balon kung ano ang ilang nga situation.
Oo. Oo. Pangitaan mo gid paagi. So ang handler is kinahanglan flexible.
Flexible. Ano pa gid, sir, ang kinahanglan sa isa ka handler?
Oo. Pasensyoso. Hindi ka gid pwede nga hindi ka gid wala sang handler nga siya ang pinaka the best.
Wala, hindi ko makahambal sina nga ako ang pinakasagad sa no. Wala sa may maka-perfect sini.
Oo, kay syempre budlay, sir, no, nga pangitaan mo gid sang manami nga quality.
Oh, ang tutuod amo ginaya, wala sang kaso lang ang tanan nga handler iba-iba lang diskarte. Kiti ini wala man ni sa libro, gindiskarte lang ni isang ano. Experience is the best teacher.
Diskarte gid ya gali, tsakto. Kag sir, syempre, no, you have this farm. Ano pa gid ang imo nga mga future plans?
Yeah, breed more.
Breed more.
Oo.
Because we know, sir, no, nga hambal mo
Mas nami ang feeling kung damo manok.
kay more on handling ka before. So right now, you are starting to breed.
Oh, subong ga focus ko sa breeding. Although gasige mo ko Japon kondisyon, ginauyatan ko subong si Mayor Neil, si Tonene, sa subong. Di dire freelancer ko diri.
Oh.
Mayor Delfinado, ako man ang gauyat sina. Sometimes kisa, oo.
Madamo gid. Madamo gid ang gasalig sa imo nga magic nga pangamot. <laughs>
Wala man kasiguraduhan madaog. <laughs>
Grabe.
Hindi, amo nang totoo di. Wala sang handler di nga masiguro mo madaog ka. Paglalo diri sa Bacolod, halos tanan mayo magan.
Oh, pero at least, sir, basta ginahimo mo lang ang best, no?
Yes.
And now, sir, may ara kita mga achievements. Ano ang mga na-achieve mo na ang imo nga milestone sa aton nga industry?
Ang mga big event lang, 2016, 2017, back-to-back champion ko sa Chinese Derby.
Back-to-back champion.
Tapos 2017, runner champion ko sa Araw ng Davao. 2018, runner up ko sa Araw ng Davao. 2019, champion ko Araw ng Davao. 2019, in International NCAA 9 Cock Derby, champion man ko.
International.
Tapos, ang mga big lang. Ang ining, lately lang, sang no, November 14, champion ko 8 Stag Derby sa NCBA. Amo nang lately ko nga score.
Wow, congratulations. Damo, damo ka na gid gali win, sir, no? And syempre, because we all know that you are not only a handler but also a breeder. Sir, ano ang mga breeds nga ari di subong sa aton?
Yes, ma'am. My baseline, ma'am, is Possum 2 to 6. Halin kay Tonene Abelio. So, dra na ako nag-focus sa sweaters. Kay ang akon obra, para sa akon, mas gusto, ang akon obra, gusto sang sweaters. Unlike sa iban niya bloodline. So, diri na ako nag-stick sa possum kay kasaho sa akon.
Kasaho siya sa imo.
Yes.
Grabe, dapat may ano gid, no? May dapat masahuan ka gid gali.
Yes, ma'am.
<laughs>
Kilalanon mo gini imo manok.
Kilalahon gid.
Oo.
And syempre, sir, no, bilang isa ka breeder, may ara na kita mga local and imported nga mga manok di sa imo nga farm. Ano na ang mga breeds nila, sir?
Mostly possum. Halos diri tanan sa Bacolod, gahalin naman to tanan sa gwa, especially to Nene. Every year ga-import sila, imported. So kung sa akon dire, possum, ang Gilmore, Bobby Fairchild Gray, Golden Boy.
Golden Boy and
Oo, amo na ding ari sa akon. Ang hats ko is Yuligid Oak Grove kag Oak Grove Hats, ang Captain kag ang Bandam. Ina halin naman kay Dennis Senador.
Wow, damo gid yan nagasalig gali kay sir.
Taga Jensen.
At syempre naman sir, no, Sir Pat, sa pagiging breeder and for being a handler, sir, ano ang mga breeds or mga breeding combination ang madamo sang daog, no, sa imo nga experience?
Mostly possum. Possum sweater gid para sa akon. Ang akon nga record dire, mostly ang paladaog is may possum. I-cross ko man sa lain-lain nga bloodline, gadaog gid siya.
Possum. So, kung papilion ka, sir, sang imo nga pinaka-favorite sa ila nga mga breeds, ano ang pinaka-favorite mo sa tanan?
Depende sa imo nga swerte. Possum over Yellow-Legged Oak Grove.
Sila gid.
Sila gid ang nanamian ko.
Sila gid. Okay. Kag syempre naman, sir, no, you have your winning lines. Ang mga winning lines mo, sir, amo na siya, si Possum, gani.
Yes. Yellow-Legged Oak Grove kag ang Bobby Fairchild.
Wow. And sir, syempre, no, being a handler, ano ang mahatag mo nga tips, ano ang mahatag mo nga words of encouragement sa aton nga mga galantaw nga gusto man magsulod sa aton nga industry?
Tips sa handler, being honest, especially money.
Dapat honest.
Yes. Kay makafocus ka mayo sa imong obra, kung straight ka. Iti bulang para sa akon, kung mag-an ang tanan, hapos magdaog. Kay iti may upod ni sa nga swerte.
Tama.
Kinahanglan, kung ang swerte hindi taman mabakal, ara lang sa imo kapisan, kag salig sang tawo. On a work side, sa obrahan ay naman, focus ka gid.
Focus gid. So we have honesty, tapos you have focus gid sa imong obrahanay.
Oo. Oo, focus gid every day, kinahanglan lista mo gid siya kung ano ang imo na obra para kung malipat ka, may balikan ka. So, amo man lang ni ang akon usually ginaobra. So, ang matip ko sa handler nga pinaka the best gid, focus, love your job, kag kapisan gid. Hindi pwede ka magdaog kung tamaran ka. Dire sa hampang sa manok.
Hindi pwede.
Hindi.
Hindi pwede magtinamaran. Kag hindi pwede wala ka pagpalangga, no?
Hindi pwede magpahapos. Hindi.
<laughs> So dapat ara gid.
Amo gina yung hampang sini. Langgaon mo siya, tagaan niya makabalik namin.
Kag may focus ka gid, no, sa ila. Dapat may ara ka gid ya pagpalangga kag focus sa ila para mas manami man ang ilang performance.
Yes, ma'am.
Okay, sir. So, amo to siya ang for being a handler. Ano naman, sir, ang mahatag mo nga tips sa aton nga mga breeders naman as a breeder?
As tips sa breeder, pag ako mambal, mas bata ko nga breeder. 37 years old pa lang ko. Mas ang experience ko mas nubo compare sa ila. So para sa akon, gatuon ko sa ila. Pero ang akon nga i-tips lang sa mga breeder nga para sa akon, kinahanglan notes gid. Kung mag-breed ka, kinahanglan ilista mo gid sila tanan. Kag lantawon mo gid imo manok kung ano ang iya karakteristik. Gameness, cutting, kinahanglan kabalo ka sina.
Kabalo ka gid dapat sang tanan-tanan, no?
Oo.
Nga
Siyempre lantawon mo siya, hindi man ka pwede na i-breed mo lang kay gwapo siya, no? Kinahanglan may killer instinct gid.
hindi pwede nga gwapo lang siya, kinahanglan may ara gid siya isang mga characteristics, no, nga pwede siya mabutang sa aton nga game.
Oo. Oo. Yes, ma'am.
Kay syempre, sir, no, as a hambal mo kagina nga kinahanglan ilista. So pwede ta mabal-an nga kinahanglan ilista gid nila.
Yes, ma'am. Kasi ti pag ang manok, pagdamo ana, kinahanglan may record ka gid. Pag wala, ti karon kung may magdalagan, may magbisyo, ti kung wala ka record, anon mo na sila, di mo man pwede patyon sila tanan.
Sakto. And sir, isa pa gid, may ara pa gid kami pamangkot. Kay we all know nga nagsugod ka gid as a handler. So ano ang manami na butang nga nagsugod ka as a handler before ka naging breeder?
Yes, ma'am. Oo. Sang nag-handling ko, although na ako ang gasaka, di, mostly ang tao doon nakilala ko nila. That's why na nag-breed na ko. Kay tungod nga may mga buyers nga panawag sa akon. So nanugunan ko sa mo nga part nga wala ko sang ihatag. So dalong ko sa iban niya breeder. Ti nakita ko sa self ko nga do drain na lang ko pwede nga maka-income sa mayo.
Amo na gali ang advantage man, no, being a handler as well as a breeder.
Oo. Yes, ma'am.
Kag syempre, sir, no, because ari naman lang gid kami sa imo nga farm. Pwede man naton makita ko ang imo nga mga favorite nga mga possum, sa mga favorite mo nga mga manok, kag ang imo man nga ginaobra everyday, malantaw namon.
Yes, ma'am. Pwede gid.
Sige, so pwede ta kalagaw.
Pwede.
<laughs>
Basta updan mo ko.
Basta updan ta ka, sir, updan ta gid ka sa diin ta malagaw. <laughs>
Thank you, Sabong International, sa pagbisita. Welcome kamo diri sa akon nga manukan sa Patbel Game Farm. Thank you so much sa inyong pagsuporta sa amon. Thank you.